Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ang ah, pag-uusapan natin tungkol dun sa comment na isa sa mga kaibigan natin. Ang comment niya, ah, paano daw po makakakuha ng pabahay ng gobyerno katulad po nitong ah, nasa background po natin. Especially dito sa Naic Cavite dahil marami daw siyang ah, mga napapanood sa mga videos natin. Eh, gaganda nga daw nga po ng bahay. At the same time, sila daw po ay nangungupahan at ah, paalisin na sila sa katapusan ng buwan gawa ng yung bahay na kanilang inupahan ay ah, ibebenta na daw po ito ng may-ari. So ang ano niya sa atin kung ah, paano daw at ah, sana matulungan daw po natin sila at ah, paano niya yung ah, details kung paano nga makakapag-apply sa pabahay ng gobyerno. Especially dito sa Naic yung ah, ano niya talaga target. Okay? So ayun, ah, unang tanong ko para makapag-apply kayo na gusto niyo dito sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic. So kailangan ah, residente po kayo dito sa Naic, Cavite. And then mag-apply po kayo sa Urban Development sa L G U ng Naic para makakuha ko kayo ng bahay. So doon na ho ninyo malalaman kung ano yung mga requirements na kakailanganin, especially kasi sa amin ay ah, family picture, birth certificate, marriage contract, so ilang pamilya kayo. So ganun ho yung mga hiningi, no? And then ah parang letter, no? And then bakit kailangan ah, mabigyan kayo ng pabahay ng gobyerno kung gusto po ninyong ah, maka-avail, no? Mismo dito sa bayan ng Naic, Cavite. So kailangan taga dito po kayo sa Naic. And then kung hindi naman po kayo dito sa Naic, so para maka-avail po kayo ng mga pabahay, ah, hindi natin sure kung saan na ho kayo i-relocate kasi maraming mga pabahay ng gobyerno dito sa atin. Ah, isa na dito sa Naic, Cavite, meron sa Trece, meron sa Laguna, meron sa Antipolo, meron sa Rizal. So may mga pabahay po doon. At ah, kung saan ho kayo ngayon nakatira, ah, ang L G U naman po ninyo yung maaaring ah, mag-recommend po sa inyo sa N H A na kayo po'y i-relocate po nila. So yun po, kung meron nung project po yung ah, gobyerno po ninyo, yung L G U po ninyo, na magre-relocate po sila ng mga constituent nila dahil nga kailangan na yung pinagtatayuan. So para ho yun doon sa mga informal settler. Usually may video na po ako ginawa ho dito tungkol po doon sa paano makakaabil yung mga kababayan natin sa mga informal settler. So yung mga ganun, ah, mas mabilis, no, na makakakuha ng bahay na kapag kayong L G U na po ninyo mismo yung ah, magre-relocate sa inyo, no, magsasabi na paalisin na kayo din uh, paalisin na po kayo dyan sa inyo pong tinitiran dahil kakailanganin na ng gobyerno yung ah, pinagtitirhan uh, o pinagtitirikan ng bahay ninyo, or either naman uh, nagkasakuna, nasunog yung bahay ninyo o nasa lanta ng mga kalamidad, whatever, kung ano man man, or nasa tabing ilog ko kayo, no, na kailangan na kayong i-relocate o maapektuhan kayo ng mga project ng gobyerno. So ganun po, mabilis po yung nagiging process po noon. Yung L G U po ninyo yung uh, mismo nang magsasabi po noon sa inyo. Pero hindi ho natin uh, mapapartikular na dito po kayo sa N A I C uh, marirelocate, no? Sila po yung mag-ano noon, ko-coordinate sa N H A, and then sasabihan ho kayo through ng uh, M S W D ng L G U po ninyo. So hingan kayo ng mga requirements para ho doon sa uh, pag-apply na po ninyo ng pabahay ng gobyerno. Very basic lang naman, di naman ganun kaano yung ano, uh, barangay certificate, so family picture, and then uh, form, no, na galing N H A, and then M S W D. So hindi ganun ka ano, tapos yung pa, kung may pamilya ka na, siyempre uh, yung marriage contract, birth certificate ng mga anak ninyo, para lang ito doon po sa may mga asawa. Kung wala kayong asawa, eh um, malabo din po kayo maka-avail. So meron pang isa na po pwede ho ninyong gawin. Ah, pupunta ho kayo mismo sa N H A office sa Quezon City. So ang gagawin ho ninyo, magbo-voluntary po kayo na kayo po mismo yung mag-a-apply doon ho sa opisina po nila sa N H A. So ang gagawin po ninyo, gagawa kayo ng uh, letter of intent, bakit uh, kailangan maka-avail ho kayo ng pabahay po ng gobyerno. So sasabihin ho ninyo doon yung rason uh, sa letter po ninyo para sa N H A na kailangan ho kayo magkabahay dahil wala ho kayong bahay, et cetera. So ganun po yung uh, ilalagay. Basta ano po yung dahilan, no? Na kung bakit eh, kailangan ho ninyo ng bahay o kailangan ninyo maka-avail ng pabahay ng gobyerno. So yun po yung uh, isusulat ho ninyo sa N H A. And then, siyempre, N H A na rin po yung mag-validate uh, noon kung saan ho kayong pabahay po nila uh, bibigyan kung sakasakaling kayo po'y uh, maaprubahan po nila doon sa pag-a-apply ho ninyong pabahay ng gobyerno. So yun po yung uh, mga option. So bali sa N H A pa lang po yun, no? Yung sinasabi ko. O pwede rin ho kayo mag-apply dito na ho sa bagong programa po ng ngayon ng gobyerno na sa departamento naman ho ng uh, D S U D, under D S U D po siya. So mga pabahay din po ng gobyerno ito, pero uh, isa pa ano natin dapat Uh, at sabi kasi nila, pabahay daw po ito para sa lahat ng mga Pilipino. Pero may mga kaibigan na ho tayo na nagpunta sa D S U D mismo at sinasabi na kailangan uh, member kayo ng Pag-ibig, no? Para maka-avail kayo, so mag-a-apply kayo. Itong mga pabahay naman na to, mga high-rise building po yung uh, mga ginagawa nila. So parang condominium type. So dito sa bansa natin, iba-iba't lugar. So especially ngayon dito sa Metro Manila pa, Metro Manila pa lang. So dito sa Naic, meron ata sa Muntinlupa, uh, Quezon City, Taguig, uh, San Juan, Marikina, no? Na yung meron ng uh, mga itinatayong pabahay ng gobyerno under D S U D na condominium yung design niya. So yun, po pwede din ho kayong uh, mag-apply po doon. So ang kailangan nila siguro, uh, ang sabi sa <laughs> balita na napanood natin, eh, pabahay ng gobyerno, so basta may kakayahan, sinasabi lang nila nung sekretary nung D S U D na may kakayahang makapagbayad. Hindi naman nung sinabi na uh, kailangan ay member ka ng uh, Pag-ibig, no? Para ka maka-avail ng pabahay na yun na under D S U D. Okay? So yun po yung gagawin po ninyo, no? Para kung gusto po talaga ninyong uh, mag-apply, gusto po ninyong maka-avail ng pabahay ng gobyerno, ganun po yung gagawin ninyo. So kung taga-Naic kayo, magpunta kayo sa munisipyo ng Naic, mag-apply po kayo doon sa Urban Development ng Naic para sa mga mag-apply para sa pabahay ng gobyerno. Tapos kung uh, hindi naman kayo taga dito, sa L G U po ninyo kayo mag-inquire uh, kung may program sila o may project. Tapos sila yung mag-endorso doon sa ano. Yun ho yung uh, isa na mabilis, no? Uh, maaari ka gagawin. Pero yung mga sa L G U, nire-recommend kayo sa N H A dahil kayo po'y i-squatin na doon sa tinitira ninyo or nasunugan na kayo, nasu- nasunugan kayo or natamaan kayo ng proyekto ng gobyerno. So, yun po yung nang, uh, ginagawa, yung L G U po ninyo yung mag-endorso nun sa N H A na kayo po'y i-relocate na sa pabahay ng gobyerno katulad ko, <laughs> katulad namin. Okay, ganun po yung ginagawa. Pero isa pa, yun, sa N H A, pwede ho kayo mismo magpunta sa opisina nila sa Quezon City. So, hanapin nyo lang sa Google Map, makikita po ninyo yung uh, address and then opisina po ng Quezon City.
So yun po yung gagawin po ninyo, no? At ah, yung isa naman, yung under sa D H S U D naman po, pabahay din po ng gobyerno, yun po yun din yung gagawin po ninyo. Pupunta kayo sa opisina ng D H S U D, mag-apply kayo doon. Pero ah, especially parang kahit sinasabi nila ipabahay ng gobyerno, basta may kakayahan kang ah, makapagbayad, no? Ah, sa pabahay ng gobyerno, eh makakabil po kayo. Pero may mga kaibigan na tayo sa ating comment section na parang nagpunta na sila para mag-apply. So yung naging isa sa mga requirements, eh, kailangan daw po ay ah, member kayo ng Pag-ibig. So yun. Pero tatandaan po ninyo, yung mga pabahay ng gobyerno ay hindi po libre, hindi po siya free. Kaya naman lang, wala ko kayong gagastusin sa pag-apply niyo, walang rever- serve- ah, reservation fee. <laughs> No? Walang reservation fee para makabil kayo ng bahay nun. At saka siyempre, sa mababang halaga lang po natin babayaran yung mga pabahay ng gobyerno na katulad nito. Especially ako talaga nagagandahan sa mga pabahay dito sa Naic Cavite, kaya mas nag ah karamihan ng mga video ko ay dito sa Naic Cavite kasi nga inaano ko yung nagiging development ng mga pabahay dahil may napunta na rin naman tayong ibang mga pabahay sa ibang lugar pero hindi ganun, hindi ako nagagandahan <laughs> talaga. Parang alam niyo yun na parang putyo-putyo lang yung pagkakagawa dito. Masasabi ko na maayos at maganda. Kaya shout out sa N H A and then doon sa developer na talagang ah, pinagbuti na po nila yung paggawa ng mga pabahay ng gobyerno. So ang isa sa problem lang is, so siyempre, ah, malayo talaga sa hanap buhay, no? Walang masyadong hanap buhay dito. So diskarte-diskarte lang. Okay? So mukhang napalayo na ako dun sa tanong ni Sir para dun sa <laughs> kanyang tanong. Sana sir, nasagot po kayo, nabigyan ko po kayo ng idea, no? Dun sa tanong po ninyo.